Yan. <laughs> Kumusta na kayo mga kamematics? Matagal-tagal din po tayong hindi nakagawa ng ating content dahil po masyado po talaga ako naging busy. Sobra talaga naging busy. Ngayon nga actually busy pa rin eh. Kaya lang nakakahiya naman po dun sa mga naghihintay ng content ng mga subscribers. Kasi may mga subscribers ako, hindi naman yung content ko nung tungkol sa politika ang inaabangan actually. Ang tinitingnan nga nila doon, yung tungkol doon sa e-bike. <laughs> Yung e-bike ang pinakahuli kong content. Actually, yung e-bike na yon ay, pasensya na kayo, nakapustiso na eh, kaya <laughs> may ginagalaw dun sa ngipin. Yung pinakahuli kong content doon, yung tungkol sa e-bike, yung Virgo yata na model ng hindi Johnson, na sinabi ko yung real talk lang, yung tunay na review sa mga gustong bumili, eh, ganun ang experience ko. Actually, okay naman siya. Kaya lang, mas marami yung pintas ko. <laughs> Okay, guys, mapapansin niyo, nakasakay po ako sa kotse. Okay, hindi po kayo nagkakamali. May kotse na po ako. <laughs> Ang akin pong kotse na na-acquire ko nitong July, parang July 29 o 28, ay isa pong Suzuki S-Presso AGS. Ang kanya pong kulay ay red. At ang particularly, ang tawag sa kanya sa Suzuki ay fire red. Ayan. Nag-decide po ako na kumuha ng kotse kasi eto, honest, ano lang, kasi yung e-bike, bagamat nakakatipid ako sa gas, matipid po yun sa gas eh. At saka magaang i-drive, madaling ilusot sa mga kung saan-saan na masisikip na lugar. Okay po yun. Ang problema lang ay, una, mabagal. Pangalawa, ang liit. Nabubuli ako lagi dun eh. <laughs> Sobra ako nabubuli doon pagka kahit nasa barangay road, nabubuli pa rin ako doon. Pangatlo, kapag sobra init, damang-dama mo, kahit balutin mo parang ala ninja na itsura mo, ano ka pa rin, sobra pa rin yung sagad na init na mararanasan mo. Tapos kapag naman ginawa mong, kapag naman pagka naman malakas ang ulan, Kahit magkapote ka pa, balutin mo pa, kung ano-ano, eh, mababasa ka pa rin. Pero ang option doon, syempre, kabitan mo ng bubong. Kaya lang, yung aking unit ng e-bike ay hindi po, sabi ko nga doon sa review na napanood ninyo, ay hindi po magandang kabitan ng bubong kasi hindi siya designed para magkaroon ng bubong. Of course, meron pa rin naman kayong option na bumili ng e-bike na yung mga talagang design na may bubong iyon. May bubong, no? So, okay lang yung bumili kayo, no? Walang problema doon. But personally, sabi ko, sa halip na bibili na naman ako na another e-bike para mag-upgrade, no? Eh, bakit hindi na lang kotse ang bilhin ko? So, ako naman po ay hindi naman po mayaman. Eh, ito pong kotseng ito ay hulugan itong aking Suzuki Spresso AGS. At fortunately, kapapost ko sa social media na sinasabi ko gusto ko bumili ng kotse, gusto ko bumili ng kotse, and then everything na parang yung mga type ko na models, post ako ng post until napansin nung kaklase ko. Na kaklase ko nung college, barkada ko, BFF nung college, na sabi niya, oy, ang ligalig-galing mo sa social media, bakit hindi, ano ba yung ano, bibili mo? Bibili ko ba talaga ng kotse? Sabi ko, pare, oo, bibili ako ng kotse. O, sige, kumuha ko lang dito. Tama-tama, kukuha rin ako ng kotse. O di, anong nangyari doon? Sabay kami kumuha ng kotse. Ayan. So, it turned out, Suzuki S-Presso pala ang kukunin niya. At sabi niya, eh, pare, kunin mo na rin Suzuki S-Presso kasi maganda yan sa lugar ninyo kasi mataas ang ground clearance niya, 180 millimeters. Tapos, ikaw ba may garahe? Sabi niya, oo, pare, may garahe naman ako, sagot ko. Yun, actually, itong garahe na kinalalagyan ng kotse ko ay garahe na design para sa tricycle na medyo malaki. Pero pwede rin naman sa kotse, kaya lang talagang, talagang kailangan pang ano lang, pang size lang ng Suzuki Alto, Suzuki Wigo. So, <laughs> Toyota Wigo, ayan, at yung mga maliliit na kotse, yung kagaya ng Suzuki S-Presso. Actually, pagka isang beses gagawa ulit ako ng video, papakita ko sa inyo yung kinalalagyan ng kotse ko ngayon. At ano eh, kumbaga parang konti lang yung allowance na natira. Meron pa namang space na nalalakaran na matino-tino, makakapagsampay ka pa ng mga damit. Pero sapat lang para ilagay dito yung Suzuki S-Presso AGS. Ngayon, okay. Yung mga magtatanong dyan out there, ano yung mga specifications itong Suzuki S-Presso AGS. Huwag na kayo magtanong ng tungkol doon. Kasi guys, honest to goodness naman, makikita naman niyo yun sa mga vlogs ng mga channels na tungkol sa mga car reviews. Mababasa niyo naman yun sa internet. Everything nandyan na. Okay?
Ang ipapaliwanag ko lang dito sa vlog episode ko ay yung actual na karanasan ko, no? Na nung kinuha ko tong kotse na to. At saka syempre yung preparation, no? Yung preparation bago ka kumuha. Kasi una-una guys, mabilis lang to. Baka mainip yun, naiinip kasi pagka binabanggit ko pa yung kung ano-ano. Bago ako nag-decide na Suzuki S-Presso talaga, kasi marami namang mga kotse out there na maliliit. Kagaya ng, although hindi na available sa Philippine market, yung Kia Picanto, but I still consider getting a Kia Picanto kasi talagang ang liit niya, ang ikli. Mas maikli sa Suzuki S-Presso. Tapos ang liit-liit. Kaya lang ang problema, ang naririnig ko out there, ito hindi naman tayo expert, no? Yung naririnig ko lang ito, no? Ay yun daw Kia Picanto, ay yung Kia, ay problema yung parts niyan. Siyempre, i-import pa. Of course, ini-import din naman kahit Suzuki. Kaya lang, ang problema yung availability ng parts na pagkakotwari, nasira. Ayan, problema mo yon. Lalong-lalo na kung hindi na available sa market yung binebenta pa ng Kia, yung unit na yon. Hindi na siya binebenta. So, makikita mo na second hand. So, isip ako, what if Toyota Wigo? Kasi pinaka-popular sa Pilipinas yung Toyota, di ba? Tapos yung Toyota Wigo, yun yung pinakamalaki ang sales, sabi nila, ang dami-dami daw bumibili nun. In fact, pag pumunta ka sa kalsada, anywhere you go dito sa Pilipinas, talaga makakita ka Toyota Wigo. Actually guys, muntik-muntikan na talaga Toyota Wigo kunin ko. <laughs> Kasi maganda talaga, maganda yan. Specs niya maganda rin. Yung mga specs na itanong sa akin yun kasi hindi naman ako magaling sa ganun. Aminado ako dyan, okay? Yung, kumbaga, yung actual na danas mo na lang na pagdadrive, yun na lang ikikwento ko sa inyo. Tsaka yung ilang bagay na siguro hindi pa ninyo alam, okay? Tapos, I also considered getting a second-hand unit. So, pinagpilian ko talaga yung Hyundai Eon, yung lumang Kia Picanto, ano pa ba? Yung iniispatan ko lagi. Siyempre, Mazda. I love Mazda cars. Kaya lang ang problema sa Mazda, sabi nga nila pang mayaman. <laughs> Pero ano yung parang masyadong unang masyadong malaki yung physical, no, yung size niya. Tsaka syempre yung mahal, mahal. Tapos sa bandang dulo, parang actually ang una ko kinonsider guys ay bumili ng electric car. Kaya lang, ang nagiging problema ko dun sa electric car, unang-una masama yun pagka nabasa ng ano yung nabaha. Eh bahain nga dito sa amin eh. Taga dito ako sa Biñan, Laguna, sa lugar na binabaha mismo sa Barangay Malaban. So mahirap yung Mahirap yung ganun ng kotse na kukunin mo. Maganda sana kung ang dadaanan ko ay hindi baha. Eh dito eh, umiihi lang ang butik eh. Merong baha na kagad eh. Exaggerated lang yung pagkakasabi ko. Pero actually, it's true. Konti lang na napalakas-lakas yung ulan, eh binabaha talaga dito sa amin. So, gusto ko talaga yung electric car sana kasi una, matipid talaga sa gasto, sa fuel kasi hindi kuryente. Pangalawa, Wuling nga ang binabala ko kaya yung Moretti. Merong isang lumabas na Moretti ngayon, no? Kaya lang ang problema, paano pagka nasira yung battery niya? Eh, napakamahal ng battery, no? Hundreds and hundreds of thousands, no? Saan ako kukuha ng pampayos? Although low maintenance ang electric car, yun ang advantage nun. Yung hybrid car naman, ang inispatan ko yung Nissan Kicks, yung e-Power. Kaya lang ang mahal niya kasi 1.2 million yung pinakamura. Maganda sana yon kasi hybrid, konti lang yung gasolinang gagamitin mo. Tapos, <clears throat> kotse talagang maganda, mabilis, malakas ang torque. Kumbaga okay. Kaya lang ang naging problema ko nga doon kasi still, ano siya, pang dikuryente, no? Pangalawa, mas mahaba pa rin yun. Hindi pa rin magkakasya sa garahe naman. So, eto, Suzuki S-Presso ang kinuha ko. Ang ginawa ko dito, siyempre, ihahanda mo yung Certificate of Employment mo. Tama ba? <laughs> Certificate of Employment? O tama. Pero nakalagay dun yung breakdown ng kita mo. Tapos, hindi lang yon, yung ITR mo, ihahanda mo. Yung last 3 payslips mo, yan, yun yung inihanda ko doon. Ano pa ba? Yung, siyempre, pang down. <laughs> Siyempre, kahit anong handa mo ng mga papels, kung wala ka naman pang down. Ayun, ano pa ba ang inihanda ko? Tsaka sarili ko. Diba? Kasi ako, kagaya ko guys, marunong lang ako mag-drive ng e-bike before ako natutong mag-drive ng kotse. Kaya yaman at my age, no, na nasa mid-40s na ako. Eh kung kailan ako tumanda, tsaka ako nag-aral mag-drive. Actually, hindi ako marunong mag-drive ng bike. Sabi ko nga doon sa dalawang episodes na in-upload ko, hindi ako marunong mag-drive ng bike. Ano lang ako, marunong lang ako maglakad. <laughs> Hindi, lahat naman tayo marunong maglakad. Ibig sabihin, pagka natuto lang ako mag-e-bike, nito lang January, nitong taon na to. Tapos mula doon, naglakas loob na ako. Ngayon, eto na. Siyempre, lapit ako to sa kaibigan ko. Tapos siya, may kakilala na agent. So silang dalawa, siya naman, actually, yung kaibigan ko, nag-a-enter rin ng kotse yon, second hand.
So, sanay na sanay. So, cut the long story short, nakakuha ako ng kotse. Ito na yun. Yung aking Fire Red Suzuki S-Presso AGS. Yung AGS, guys, ay auto gear shift. Alam niyo na yan, mapapanood niyo na yan sa mga car reviews, no? Sa mga vlogs ng mga sikat na vlogs, no? Pero sasabihin ko, itatanong niyo ba sa akin, sir, ano po ba yan? Automatic o manual? Actually, pag dinrive mo siya, ang gagamitin mong skill ay yung skill mo na pang automatic. So, yun. So, ibig sabihin, yung basic driving skills, yun lang yun. Hindi mo gagamitin yung pang manual mode kasi kung ang alam mo, pang automatic, syempre, sasabihin niyo, pilosopo naman nanonood din. Syempre, ganun ang gagamitin mo. Ang sinasabi ko lang, guys, ganito. Ang feeling mo rito sa loob, para kang nakasakay sa manual, kasi meron siyang mga galaw na pang manual, yung biglang gumaganyan-ganyan. O, yan, yung gumaganon bigla. <laughs> Yung biglang, ano ba tawag doon? Kadyot? Kadyot ba yung tawag doon? Yung parang biglang, kumbaga, yung makina, nakaapak ka sa gas, biglang magde-decide for you. Biglang gaganon, yung mag-shift siya ng gear. Tapos, bigla kang, may mga pagkakataong ganon, yung kumakadyot. Gumaganon talaga. Yung parang nagja-jerk. So, yun yung feeling ko na pakiramdam ko sa manual eh. Yun yung nasa manual. Although, I don't know how to drive a manual talaga. So, yun, kaya ko nang sinasabi yun, guys, kasi itong auto gear shift, yung feeling mo dito ay para kang nasa manual pa rin na driving. Pero, ang ginagamit mo ay parang paraan ng pang-automatic. Yun yun. Ganun yun, guys. So, kung magtatanong kayo, maganda ba to? Ay kung ikaw ay, ang hangad mo ay makatipid ng gasolina, matipid to sa gas. Talagang matipid. Eh kaya lang, ang nagiging problema ko lamang dito, ano dito eh, 10 kilometers per liter ang nagagastos ko, yung pinaka, minsan naman, depende kasi sa layo eh, kasi ako malapit lang naman ang bahay ko. Tapos ang problema rito sa Biñan, at problema rin naman sa ibang parte ng Pilipinas, eh matraffic. Sobra, sobra traffic. Kaya minsan, 6 kilometers per liter. Depende, minsan 8 kilometers per liter. Yun yung average ko yata dito. Ang average ko ay 6.7 dito. Base dito sa aking nakalagay dito sa aking metro ay 6.7 kilometers per liter. Ayan. Wala tayong magagawa kasi ganun ang traffic eh, no? Pero yung experience, kung ikaw ay baguhan na driver, as in totally baguhan, kagaya ko, ilang buwan pa lang ako nagdadrive, 3 months. Maganda tong kotse na to para sa mga baguhan. Kasi wala ka namang Wala ka namang pagsasabihin na, hindi, iba yung pakiramdam ko niya, parang hindi maganda. Eh, nasasabi yon guys, ng mga matatagal na nagdadrive. Lalo na kung sanay sa manual, sanay sa automatic, sanay dun sa mga malalaking kotse, iba-ibang sasakyan, sanay sa truck. Siyempre, kung lalo na kung yung taong yun, eh, mga medyo talagang mayaman, kayang bumili ng mga magagandang kotse, eh, this is not the car for you. Sasabihin ko na sa inyo, hindi ito kotse para sa inyo. Huwag kayo bumili nito kasi pipintasan nyo lang ito ng pipintasan. Hindi ito talagang kotse para sa inyo. Kung talaga may pera kayo, bumili kayo ng magandang klaseng kotse. Diba? Na huwag yung ganito. Kasi ang halaga nito na cash, 660,000 pesos. Cash yun, no? Siyempre, kung uhulugan mo, mas magmamahal, aabot ng 800,000 plus. Pero mura pa rin. Pero kung ikaw ay naghahanap ka ng magandang driving experience, at yung talagang hindi, yung talagang malambot na malambot, yung kahit dumaan ka sa lubak-lubak, eh, hindi ka talaga masyadong maaapektuhan. Tapos kapag umuulan, eh, hindi mo mararamdaman umuulan masyado, di ba? Kasi hindi maingay yung bubong. Eh, wag ito ang bilhin mo. Kasi, ito mo guys, isa pang, ang downside kasi nito, sa mga hindi pa nakakaranas gumamit nito, isa sa aayawan mo dito, kapag umulan, lalo na pagka malalaki yung patak, yung malakas ang ulan, tapos lalaki ng patak, guys, talagang rinig na rinig mo. Alam mo yung parang yung bahay mo na walang kesame, yung talagang diretsong bubong lang. <laughs> Yung bubong lang, yero. Yung pag umulan yung ganun ang sound. Halos ganun. Rinig na rinig mo. Maingay talaga. Pangalawa, maingay yung makina nito. Ano to eh, 3-cylinder lang eh. Tapos 1.0 ang ano, displacement ba tawag doon? Ayun, ganon. Maingay. Tapos kumakalog-kalog ng ganon. Siyempre nararamdaman mo. Eh ako kung nasasama sa record ngayon yung tunog na sinasabi ko. Medyo nararamdaman mo talaga. So nasa iyo yun. Kung gusto mo talaga eh, ano, teka, teka. Baka mahina sound dito. Daldal ako ng daldal dito eh. Okay. Okay naman siya. Okay. <laughs> Okay. Bigla ako napa ano, sa recorder ko eh. Sabi ko baka mahina sound. Daldal ako ng daldal eh. Okay. Ano pa nga ba? Yung pag binili mo to, yung built-in niya na headlight ay ano lang, halogen lang. So, maliwanag naman. Kaya lang, kung ikaw ay medyo malabo mata, tapos ang trip mo sa buhay eh, gawin mong Sobrang dilim nung ano, pagkakatint mo, yung darkest ang papakabit mo, eh, papalitan mo yung headlight nito, gagawin mong LED. Ano pa ba? Ano pa ba yung downside nito na, yon, yung aircon nito. Ang aircon vent niya ay nandito lang sa unahan, no? So kahit anong gawin mong adjustment dito, talaga ang tutok lang talaga sa iyo ng aircon ay nandito. Dito lang. So kung ginawin ka, magdala ka na, magsuot ka ng guantes, kagaya ko, magsuot ka ng jacket, kasi yung nasa likod mo, hindi masyadong maaabot. Although malakas ang aircon nito, ha, malakas ang aircon, syempre bago eh. Tsaka sabi nila malakas daw aircon ng Suzuki, hindi lang naman Nissan yan. Ayun. Pero sana nilagyan na ng aircon vent sa dito sa dulo. Kaya lang ang paliwanag doon, base na rin sa napanood ko sa mga reviews, <clears throat> ginawa ng Suzuki na mapaliit yung, kumbaga ang liit ng kotse pero malawak sa loob. Kasi guys, ang feeling mo rito pagka nasa loob ka, talagang SUV, Sports Utility Vehicle. Hindi mo pakiramdam na maliit ang kotse mo. Pag sumakay ka rito, kala mo kotse mo laki-laki. <laughs> Tapos maluwag. In fairness, maluwag dito sa loob ng Suzuki S-Presso AGS. Pero pag tinignan mo sa labas, ang cute-cute niya. Tingnan mo, ang cute, ang liit. Pero sabi nga ng nanay ko, nakakatawa daw kasi mataas. Nakakatawa. Ano ba ba? Bagamat meron tong, ang tawag dito, traction control yata to. Meron to, na kumbaga parang kahit liliko ka ng medyo, ano, yung curve, hindi ka, o kaya madulas yung kalsada, tutulungan ka niya na hindi ka magkaroon ka ng control na malakas sa iyong gulong. Kaya lang guys, ang base sa experience ko sa pagdadrive nito ay pagka-curve talaga, lalo na kagaya ko, baguhan, medyo parang pakiramdam mo tatagilid ka eh. <laughs> Oo, kaya ang ginagawa ko dito, sabihin mo nang maunahan ako, binabagalan ko na lang talaga pagdating sa curve. Lalo na, kunwari, ang bilis-bilis ko, naka-high speed ako, tapos biglang magka-curve, malayo pa lang, yun, dahan-dahan ko na. Siguro, natutuwa ko yun sa ano eh, sa pagdadrive ng ano, ng parang, ng ligtas. Ano kasi ako eh, defensive driver kasi ako guys. Kaya ganun ako mag-drive. Kaya minsan naiinis yung nasa likod ko, parang, anong ganda-ganda ng buwelo, tapos bigla kang parang bumabagal eh. Kasi nag-iingat ako eh. So far, hanggang ngayon wala pa ako nababangga. At hindi pa ako nababangga kasi sobra akong maingat. Ito ay magandang kotse para sa mga beginners. Kung ikaw ay walang kaalam-alam sa pagdadrive, tapos bagong, kumbaga parang bago ko palang natututo, kagaya ko, bagay na bagay ito sa inyo. Kasi maliit, madaling imaniobra, Tapos, mabilis din, pero hindi sobrang bilis. Yung torque niya malakas, pero hindi naman kagaya ng truck. Siyempre, alam mo, 67 Newton meter lang to eh. Pero yung kung bilis din lang, hindi ka naman dehado. Actually, mas mabilis to sa Toyota Wigo. Mas mabilis to kasi napanood ko sa straight line at takbuhan. Mas mabilis to. Hindi ka na mapapahiya kung ito yung kotse mo. At saka, poging-pogi. Pogi-pogi yung kotse. Nakakapogi. Kaya medyo nadadala na tayo. Pogi yung kotse at least. Diba? Nagmumukha na tayo pogi. Ano pa ba? Matipid sa gas. Ano pa? Maganda yung driving experience. Yung ano lang, eto lang ito, honest to goodness. Pag nagdadrive lang ako, nung medyo nakakadalawang buwan na ako, nararamdaman ko pagka medyo napatagal ang pagdadrive ko, yung medyo masakit na yung bewang ko. Yun lang yung ano, karanasan ko dito na medyo hindi okay. So naghanap ako ng pang lumbar support, meron na ako dito. Pero hindi pa rin yung sapat eh. Darating ang darating, darating ang darating yung time na talagang magkakaroon ka ng problema dun sa kotse. Na yung physical, no? Kumbaga, ito ay isang basic car na may mga konting laruan, nakakatawa to. Pero huwag kang maghanap o mag-expect masyado sa ganitong kotse. Kung gusto mo lang ng ano, yung madadala ka from point A to point B and vice versa. Tapos hindi ka maaarawan, hindi ka mauulanan, hindi ka naman magmumukhang kawawa. Gusto mong mabilis ka pa makapag-travel sa traffic, matipid sa gas, okay naman, hindi ka naman magmumukha kang ano, yung parang mapapahiya ka, hindi, walang ganon. Ito yung kotse para sa iyo. Yun lang yun, guys. Sa mga may iba pang tanong, guys, marami siguro ako na-miss dito sa mga pinagsasabi ko, no? Kasi, ano lang to eh, wala, gaya na sinasabi ko, wala tong script, no? Hindi ako gumagamit ng guide. Gusto ko lang gumawa ng content para may mapanood kayo about me na dito sa bago kong ano, kotse. Maganda po ito, no? Maganda po ito at kahit naman pagtabi-tabihin mo yung mga kotse, kahit sabihin mo mura lang ito, hindi naman siya mukhang mumurahin. <laughs> Ang ganda-ganda kasi ng itsura niya, ang cute-cute. Sobrang niyang cute. Kasi cute siya ng kapatid niya na mamahalin yung Suzuki Jimny. Yun eh talagang pag pinagtabi mo yung dalawa, kita mo talagang ano eh, medyo magkapatid talaga yung itsura. <laughs> Siyempre, sasabihin niyo iba yung philosopher, siyempre Suzuki. Hindi, hindi, not exactly. Yung dating niya talaga.
Yung titingnan siya talaga eh, pagka nakita. Of course, yung iba, siguro hindi napapansin eh, kasi either hindi marunong sa kotse o kaya wala lang talaga silang pake. Hayaan mo na sila. <laughs> Okay, mga kamimatics, hanggang dito na lamang po ang ating episode. At kung may mga katanungan kayo, i-comment lang po ninyo sa ibaba. Tapos kung nagustuhan po ninyo yung video, please like my video and share. At huwag niyong kalilimutan mag-subscribe. Okay? Sisikapin ko makagawa ng mga bagong episodes. At saka actually, balak ko mag-upload ng mga driving, yung POV. Hindi ako nagsasalita. Ako nagsasalita man ako eh, yung parang reaction ko lang sa pagdadrive. Ganun yung gusto kong gawin. Kaya lang, gusto ko pang magkaroon ng yung ikakabit dito o kaya dito. At saka gusto ko maganda naman yung camera ang gagamitin ko na sa pagdadrive para hindi naman parang ang pangit-pangit ng dating. <laughs> Okay. O sige guys, maraming maraming salamat. Siyempre, huwag natin kalilimutan yung ating pamoso na sikat dito, pamoso na linya rito sa ating Kuya Rodd Mema Talks. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Rod, para sa Kuya Rodd Mema Talks. Paalam sa inyong lahat.